Dr. Arnie, sa pagtatapos po, kumusta ho ang pagtatapos ngayon ng Palarong Panlalawigan dyan sa Sablayan? How is it doing sa mga oras na ito, Dr. Arnie?
Okay, sir, sa kasalukuyan po ay ongoing po ang ating closing program and ng Provincial Sports Meet. Sobrang ganda. Ongoing po ang friendship parade natin na nilahukan po ng lahat ng mga athletes, coaches and trainers. Actually po, sir, ito po ang pinaka, sa tingin ko, based from experience and observation, ito po ang pinaka-smooth, mapayapa at maayos na Provincial Sports Meet na naisagawa dito sa DepEd Occidental Mindoro.
Nakakapangilabot, but that is true. Nakita ko, ayaw ko nang umalis nung naririyan ako. Ano ang mga factors, Dr. Arnie, na masasabi nating naging...
Sir, pakiulit po, medyo...
Okay. Ano po ang mga factors na nakita po ninyo, mga dahilan na bakit naituring nating pinakamagandang palarong panlalawigan itong 2024?
Alam niyo po, maraming mga factors kung bakit po naging very successful ang conduct ng Palarong Panlalawigan. Una po, siyempre, sa leadership po ng DepEd Occidental Mindoro. Okay, alam niyo naman po, ating Schools Division Superintendent Lloyd P. Adornado, napaka-organized at talaga namang napaka-hands-on po niya sa bawat activity ng provincial meet. Hindi po siya umalis mula planning hanggang sa kasalukuyan nakatutok po siya. That is the first factor.
Yes.
Second factor, of course, ay ang support ng lahat ng local government unit and even the provincial government headed by our Governor Ed Gadiano. Sobra po ang support nila po sa provincial meet. And of course, lalo-lalo na ating mga LGU, talagang andun po ang support nila sa ating mga athletes. And number three factors, of course, ay ang hosting po mismo ng bayan ng Sablayan headed by Honorable Bong Marquez. Sobrang ganda po, siyempre, factor po talaga yung venue.
Yes.
Complete ang facilities. Kaya kita natin nag-level up ang hosting po ng Sablayan. At ikaapat, of course, ay ang proper planning po and involvement, of course, ng ating mga tournament managers at ng lahat ng mga officials ng Palarong Panlalawigan. Andiyan po.
Alam
First time po, actually, sir, first time na nangyari na sa closing program ay walang umalis na mga participants. Ni-required po talaga ng superintendent na lahat ay a-attend, panalo or talo.
Yun <laughs> Ine-expect kong nandito na yung mga manlalaro pero hindi pa rin umaalis.
po ang factor, sir.
Sir Ventura, Matagal na, ikaw ay habang tinitignan kita sa dance sport dahil ikaw ay naglingkod diyan sa Sablayan National High School.
Wala ikaw ay po, opo.
Ako ay nandoon sa crowd at tuwang-tuwa akong makita ka at alam ko din kung ano ang posisyon na pinanghawakan mo sa Palawan bilang hepe ng DepEd doon. Ano ang pakiramdam na nagbalik ka sa Sablayan at ano ang pakiramdam na ikaw na yung hepe sa Occidental Mindoro, Dr. Arnie?
Ano po, very grateful po ako. <laughs> Una, pasalamat of course kay Lord. Ibinalik po muli ako dito sa DepEdOcc after more than 3 years sa Palawan. Okay, nagbalik po ako sa ex-Occ. Siyempre, ibang-iba po naman na nandun ka sa sarili mong lugar, yung extra effort, extra time, extra, lahat ng extra services para sa, ay pwede mo ibigay sa iyong, siyempre, sa sarili mong lugar sa Occidental Mindoro.
At ano Ano po yun, Dr.
Sobrang saya, sir. Iba po.
Arnie? Personal kong tanong, ano ang personal mong kinontribute sa Palarong Panlalawigan ngayon na masasabi nating factor sa tagumpay nito? Ano po ang ika nga inipon mo na lahat at ibinuhos ngayong Palarong Panlalawigan?
Sir, pakiulit po. Medyo...
Yes, sir. Sa tanong po bilang Dr. Arnie Ventura, ano ho? Ano yung masasabi mong mabigat na kontribusyon ng Dr. Arnie sa Palarong Panlalawigan na ito na nag-attribute sa success ng ating palaro?
Una po, dumating naman po kasi dito February, start na po ng planning. Nakapag-start na po actually ang OCCI sa planning ng DEP para sa Palarong Panlalawigan. Pero ang pinakamabigat ko pong naging contribution dito, of course, alam niyo naman po taga rito, yung connection po natin, connection sa mga local officials mula po sa congressman, governor, mga mayors. Okay, pag may mga kailangan, pwede po tayong tumawag personally sa kanila pag may kulang. Talaga pong iba po kasi yung attachment natin sa ating mga kasamahan. Okay, kaya po, parang pamilya lang po, pamilya lang talaga. Alam niyo, pag pamilya, kahit mabigat ang problema, kahit ma-complicated, nagiging simple. Yun po ang nakita kong contribution ko.
Yes.
Naging mediator sa lahat ng bagay.
At hindi ka pwedeng tanggihan.
Opo. Ay, opo.
<laughs> Let's go back to the performance of Palarong Panlalawigan.
Opo, opo.
Number 1 ang Sablayan at hindi nakapantay sa kalahati ang sumunod. What is the secret?
Yes po.
What was the secret of Sablayan of garnering all those medals?
<laughs> Ako, first time to happen po na kahit pagsama-samahin ang scores ng lahat po ng mga delegation, hindi po mapantay ang performance ng Sablayan. Ganun po kaganda, kataas.
Oho.
First time po nangyari sa bayan ng Sablayan. Based from my analysis po, alam niyo po ba kung ano ang naging factor? Bakit ganun ang outcome ng Sablayan delegation? First, of course, alagi yan sa finances. Alam niyo po, nag-interview ako, sa training pa lang nila.
Oho.
Pre-provincial meet training, pre-provincial meet is 5 million, hindi po galing sa CEF funds. Mahigit pong 5 milyong piso ang gastos na for training only.
Saan galing?
25 days training. Ayun po ay galing sa general fund ng mayor po, Mayor Bong.
Wow.
Opo, yun po ang first factor. Second factor ay ang maganda yung collaboration ng elementary and secondary school heads, coaches and trainers. And of course ng parents. Grabe, grabe ang nakita kong spirit ng Sablayan. Talagang ang goal nila is hindi basta gold, hindi basta maka-champion. Ang gusto nila at least 50% ng participants na magre-represent sa Occidental Mindoro ay galing Sablayan. At na-prove po ng Sablayan na hindi lang 50% ng athletes ang nakapasok sa Mimaropa. Almost all, at ang dami, sobrang dami po. Opo, na kaya ganun po talaga. Yung pagka-leader, a factor talaga yan, leader, of course, finances, and of course, partnership, and of course, yung mismo mga tao na nagpe-perform. Yun po talaga naging ano ng Sablayan kung bakit ganun ka-extraordinary ng accomplishment nila for this 2024 Provincial Sports Meet.
And I should congratulate again for that si Mayor Bong Marquez. And do you think Isusustain ba ito ni Mayor Bong hanggang Mimaropa Raa?
Yes po.
Considering that half of the qualifiers, I think, will be coming from Sablayan, will he sustain this until the Mimaropa?
Sa tingin ko po, Yes. 100% po na isusustain ni Mayor Bong ito. Kasi alam niyo po naman, ang concern ni Mayor Bong pagdating sa athletes ay talagang gusto niya talaga magsha-shine ang Sablayan, particularly sa mga sports activities. And ito po ay na-prove niya na during his term as mayor, nakita niya yung extraordinary performance ng Sablayan. And he will sustain that kind of performance po hanggang Mimaropa Raa.
How will you support his pronouncement when I got an interview with him na ilalagay niya daw po yung Sports Academy at itatayo niya daw po ang Sablayan Coliseum? How will this furtherly sustain yung momentum ng sports sa Mindoro?
Sir, pakiulit po.
Papaano niyo po susuportahan yung naturan ni Mayor Bong na ang sabi niya magtatayo siya ng sports academy at at the same time Sablayan Coliseum? How will DepEd support this?
Opo. <laughs> Actually po, more than 100% support po namin sa DepEd, particularly yours truly, ang inyong pong lingkod. Actually po, isa po ako sa author <laughs> ng Occidental Mindoro Sports Academy. Andito pa po ako sa Occidental Mindoro 4 years ago. Yan po ay nakaplano na nung mag-host ng Mimaropa Raa during the time of Cong Nene pa noon, pinaplano na po nila yan. Then, nung ako po ay naging ASDS, ay itutuloy natin yan. And actually, sir, yung Sports Academy, planado na po lahat, and hopefully this coming school year ay ma-open na po ang ano, this coming school year na po ay ma-open na po ang Sports Academy through special program muna, i-attach muna namin siya sa Sablayan National Comprehensive High School para lamang makapagsimula. May pondo na po ang LGU regarding po diyan. Ano po, sir?
At ang sabi
Opo, and about Regional Sports Center, yun po ay task naman ng local government. Sa Regional Sports Center naman po, magtatayo rin ng Coliseum. Actually, yun po ay kung ano man pong pwede mag-counterpart ng DepEd, ibibigay po namin sa kanila.
Oh, wow. And going back sa mga games, sir, ano ang mga shining moments na naisabi sa iyo or nasaksihan mong medyo ikinatuwa mo sa mga performances ng mga bata?
<laughs> Opo. Number one po talaga, of course, na-witness ko ang program ng dance sports. Nakita namin nag-level up ang ating dance sports, ating mga contestants sa dance sports, even the judging. Alam niyo, ang mga judges ay karamihan ay taga San Jose, pero kita namin ang integrity. Integrity of the judges, sobra. Yun po ang mga isa sa shining moments. Then another one is sa basketball po, sobra <laughs> nag-level up ang mga bata, even sa discipline. Nakakatuwa. Sablayan versus San Jose. Actually, hindi pa, sir, tapos. Yun po, opo, may do or, yung pong ano ngayon, championship, yun lang po naiwan.
Kaya nga, si Dr. Loida nahuli ng kaunti sa dance sport dahil tutok siya sa basketball. Ano ba ang meron doon sa basketball na talagang pati yung inyo pong bossing, eh, talagang hindi na umalis doon sa kanyang seat? Oho.
Tinutukan niya po talaga ang dance sport, ang ano, basketball. Yun po, sir, even athletics, sir, athletics, sobra din. Ang ganda ng mga ano, na athletics natin.
Do you think sa Mimaropa, magcha-champion tayo dyan sa event na yan?
As of the moment, sir, ako naman lagi naman tayong positive, lagi naman po tayong positive. At talagang, siyempre, na-expect po natin. And makakamtan natin yan through proper training. And, okay, ganun po talaga, mind setting din yan.
Ay, yeah. And then, sa tingin po ninyo, sir, ano ho, kasi itong Mimaropa, hindi, gusto ko lang munang tanungin yung performance ng Magsaysay. Kasi parang, alam mo, maliit na bayan din ang Magsaysay. Mas malalaki yung Malaki ang Mamburao at saka Santa Cruz.
Mamburao. Number 3 po sila.
Paano po nagawing number 3 ang Magsaysay? Ano po ang nakita ninyong factor?
Alam niyo po, Magsaysay, almost marami po ang kanilang ano, entry as compared to Mamburao. Ang Mamburao po kasi, ilan lang ang entries nila. Mga selected events, yun lamang merong winning chance. Yun po lamang may mga winning chance. Unlike sa Magsaysay, more mga 60% to 80% of the events nag-participate sila. Kaya talagang mas pagdami ng participants, paglaki po ng pagdami ng participants, paglaki po ng chance na makahakot ng gold.
Okay. One of the last questions siguro, sir, dahil alam ko inaantabayanan ka din sa programa diyan.
Opo.
Papaano ho ninyo ika nga'y sinagupa ang init ng panahon na halos almost impossible mag-conduct ng mga sports event because of this, you know, El Niño? Mainit na mainit. Papaano po ang naging secret ng Palarong Panlalawigan?
Opo, actually po, meron po tayong tamang pagpaplano regarding po sa problema sa extreme heat or sobrang init. Alam niyo po, lahat po ng mga outdoor activities ay ginagawa lamang po yan from 6 o'clock in the morning up to 10 o'clock. Then, from 10 o'clock up to 3 o'clock ay wala pong event sa outdoor activities or walang mga laro sa outdoor activities. Then, ang patuloy lang po ay yung mga indoor events natin. Kaya po, na-manage natin ng ayos. And of course, lagi kaming merong coordination sa ating ICS na ang laking naitulong, opo, regarding po dito para at least ma-overcome natin ang extreme heat.
Okay.
Sobrang ano po, yung proper planning din.
Planning, Planning is the key.
regarding po dito.
At ano po ang mensahe ninyo, Dr. Arnie, sa mga magulang ng mga batang ipinagkatiwala nilang ipadala diyan? At ano ang gusto niyong sabihin para suportahan ang galing ng kanilang mga anak, Dr. Arnie?
Opo, para po sa ating mga parents ng mga athletes ng Occidental Mindoro, una, I would like to extend our deepest gratitude for your support. Ano po yung utmost support sa ating mga learners, sa ating mga paaralan, sa ating sports development program. Thank you very much po sa lahat ng support ninyo. And muli po namin hinihiling na patuloy niyo pong suportahan, nanalo man o hindi ang ating mga anak sa mga sports activities or sports competition, nanalo man o hindi po, ay still patuloy niyo pa pong suportahan ang ating mga manlalaro. Lalo-lalo na po sa darating na Mimaropa RAA, hinihiling po namin ang inyong more than 100 support sa inyong mga athletes kasi ang moral support po nagmula sa parents ay malaking tulong upang yung ating aspiration sa makakuha ng maraming ginto sa MRAA ay magkaroon ng realization. Okay, kaya po muli salamat po sa ating mga partners, sa ating mga parents, sa lahat po ng mga stakeholders ng DepEd Occidental Mindoro, particularly sa sports activities natin.
Okay. At well, yung isa na lamang po, ang closing remarks ninyo. Ano po ba ang significance nitong mga palaro na ito sa atin pong buhay sa lalawigan? At ang general message mo, ang general message mo sa mga kababayan nating nagtumutok sa loob po ng isang linggo.
Sir, significance po of sports?
Yes, sir.
Medyo, ano ba? Okay, malaki po talaga ang significance ng sports. Ano po? Malaki po ang kahalagahan ng mga sports activities na katulad nito. First, of course, yung pagkaka-develop ng discipline among our athletes, pagde-develop ng sportsmanship, teamwork, and other attributes. Ayun po ay yung pagiging resilient, pagiging matatag, ano, ng ating mga learners. Yun po ang ilang bagay na nade-develop sa kanila.
Yeah.
And of course, spirit of collaboration, malaking bagay ito.
Yeah. Dr. Arnie, thank you so much for your time. And again, congratulations to the DepEd family. Mabuhay po kayo.
Thank you very much po, sir. Best regards po. Ingat po kayo.
Si Dr. Arnie Garcia Ventura, ang atin pong Assistant School Division Superintendent, live na napakinggan po natin mula naman sa Sablayan, Occidental Mindoro.